Nasa paanan pa lang ng Mount Pinatubo tong si Nies ay muntik na itong mahimatay.
Branded na yun, pare.
Minsan lang makaakyat sa kabukiran na yan, kaya nagpamasahe na muna ang kanahan. Sa mga ngiti ng hinampak ay waring nanumbalik agad ang kondisyon ng kanyang mga kaugatan. <laughs>
Ang sarap naman yan.
Itong si Ricky ay di na nag-alinlangan na magpakita ng kabutihan sa kapwa. Subalit itong si Mister Krabs, este si Kerdlo, ay nagbabasakali ng masisipit ang dalag sa unang tagpo pa lang. <laughs>
Branded na yun, pare.
Ngayong medyo nasisilip na ni Uncle Enrico ang pinto ng tagumpay, ay waring naging bukas na rin sa kanyang kamalayan ang karangyaan na yan.
Wow, ang sarap naman yan.
Animoy inaasahan na ito ng kanahan.
Branded na yun, pare.
Kita nyo ang veteranong si Leo Digario. Nakuha pang humigop muna ng milkshake bago maningil. <laughs> Sa kagustuhang makapaglakbay sa mapanglaw na isla, isang matinding plano ang nailatag nitong si Apollo.
Pusa!
Ganon talaga eh, lumalabas ang pagkamaalam sa tuwing susuong sa kapahamakan.
Grabe ba?
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Nilaan na naman itong si Roderick ang kanyang dedikasyon para maging mabuting halimbawa sa kapwa. Gaya ng inaasahan, may kaakibat itong natural na benepisyo. Sino ba siya para tumanggi dito? Kita nyo tong tuwa ang loko. <laughs> Stilan, naging malubak naman ang daan bigla dito kay Samuel. Kaya puro bangga ang inabot nitong si Madam.
Pusa!
Pinasulyap naman dito kay Carlo ang pinagkakaguluhang kontinente na yan. Wala naman daw pakialam si Tolit sa mga ganyang bagay.
Hoy!
Gusto niyang mag-inom na lang.
Sa tapat mo na!
Sinyalis na hinintay ni Ramil. Pagkababa nito ay ididiretso niya sa intersection panigurado.
<laughs> Ang maliit na bagay ay di na dapat pagtalunan pa. Waring nag-usap na ang magtropang Warlito at Mista na paunahan na lang sa paghakbang. <laughs> Swerte naman itong si Uncle Olong, oh. Dalawang source ng nutrisyon ang pinagkukunan. Kaya pala malakas ang buang.
Masyado na akong malakas pa.
Walang problema. Pumasok na ang buwan ng sweldo.
Yeah, boy.
Lakwat siya na naman ang tinungo ni Bong, oh. Ito na yata ang pinakapraktikal na hakbang ni Kolnik upang mag-ubos ng pinagpaguran.
Wala na.
Para san pa at makikita din ang salapi. Pero ang mga memories ay mananatili. Itong si Uncle Sid Mark ay di makapaniwalang mabigyan ng oportunidad sa kabila ng kanyang edad.
Kiss or slap?
Kiss or slap?
Mm-hmm.
Hey!
You gotta pick one.
Oh, kiss.
Tuka agad ang nasambit ng kanahan. <laughs> Samantala itong si Oliver ay biglang nagkaroon ng abilidad na magbagong anyo. Ganun talaga pag nauna ang gigil ba. Nagkusa na lang siyang lumayo bago pa pumutok, no? Pilit namang kinalma nitong si Rod ang sarili sa natamasang swerte. Lalo na't hindi pa matukoy kung pakwan ang mabubuksan.
Yan ay si alias Otin.
Ah, itong si Arvin ay siguradong babalik-balikan ang salon na ito. Kung ganyan ba naman ang serbisyo ay gusto mo na lang araw-arawin, no? <laughs>
Oo, talagang satisfied ako sa takbo niya. Talagang ah,